Hello guys, good afternoon. Nandito po ngayon tayo sa Uhha Inn. Hello mga kauha. Good afternoon po sa inyong lahat. Ngayon po ang aking friend si Ira. Kaya, yung gawin po namin ngayon, magko-coffee po kami today. So, ayan. Papakita ko muna sa inyo yung ating area. Ayan, yung aking friend and si Ira. Ito po tayo. Nasa kung saan, nasa beachfront po tayo. And ayan po guys. Ayan siya. Ito po yung area natin. Then sa ngayon, bakante po yung isa naming room. Kaya kami muna yung matutulog. So medyo makalat po yung rooms namin. Ayan. Ito po yung room namin. Ayan siya, inopen namin. <laughs> Tingnan mo, ang gulo-gulo. <laughs> Ayan po mga kauha. So, pag nandito po tayo, ayan. Direct po tayo, nasa beachfront po yung room natin. Ayan. Then CR medyo magulo. Papakita ko na rin kahit magulo. Bahala na. Ayan. Ito po yata dito siya. Ito po siya. Ayan po siya mga kauha. And then, kapag labas po natin, ayan. Natin, and then, lalabas po tayo ng pinto, dire-diretso po, diretso beachfront na po yan siya mga kauha. Ayan. Kung saan makikita mo sa side by side, dagat na po yan. Ayan. Yan po tayo. Hello, ma'am. Good afternoon. How was your day? That's great. You've been on Jasmine? You've been there?
No, just in a restaurant.
Would you like some coffee?
It's fine, thank you so much.
Very welcome.
I've been on the kitesurf beach, I don't know the name.
Okay.
I just watch it.
<laughs> Just enjoy your stay.
<laughs>
Keep, take your time. Relax.
Yeah.
Yun po mga kauha, yung ating guest dito sa Uhha Beach Front. Ngayon, magko-coffee na tayo. Yung baso ko basag. Good afternoon, good afternoon, good afternoon, everyone. Thank you so much and have a good day. Thank you so much, guys.